Ang nakaraan, natapos tayo sa kwento na, may nakita si Guan Sufi na isang isla sa di kalayuan. Agad naman itong itinuro ng dalaga sa ating bida, pwede ba natin tignan ang islang iyon sa kabilang dako? Sana wala pang nakatira doon, agad namang sumang-ayon ang ating bida na puntahan yun. Kung sa bagay, pwede na kami doon lalo maganda ang pwesto at lugar, hindi kami basta-basta mapupuntahan at makikita dahil sobrang taas na yon. Kahit pa lumipad pa ang babae para hanapin kami, yun na ang pinakamagandang lugar para magtago. Kaya agad naman nilang pinuntahan ang lugar, subalit, hindi talaga ganun kadali mapuntahan ang lugar, dahil talagang matarik at akyatan. Kaya nauna na umakyat si Liu Yi at binigyan sila ng baging para kapitan nila sa pag-akyat. Kailangan din nilang tawirin ang ilog kahit ito'y malakas ang agos, at maghawak-hawak ng kamay upang hindi madulas ang isa sa kanila, at dito natin makikita ang kanilang pagkakaisa at pagtutulungang magkakaibigan. Sa wakas, natagpuan nila ang lugar na nakakagulat ang ganda, ang lugar na ito ay napakaganda. Talagang napakaganda, hindi ba ako nananaginip, tama? Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganito kagandang lugar, sobra talaga ako namamangha sa lugar na ito. Tama-tama, mukhang hindi ako nananaginip. Totoo ba ito? Talagang napakaganda nga dito, ito na ata yung sinasabi nilang Dreamland. Gustong gusto ko na talaga dito, ang lahat ay hindi talaga makapaniwala sa kanilang nakita, dahil parang nakarating na daw sila ngayon sa paraiso. Di daw katulad sa unang lugar na napuntahan nila na puro mababanggas na hayop at maraming takmol na panggulo. Kaya lahat sila ay nagdesisyon na dito na sila titira. Makalipas ang ilang sandali sa kanilang pag-iikot, si Millie ay may nakitang ilog na pwede nilang kunan ng tubig inumin. Agad naman niyang tinawag si Liu Yi upang tignan ito, kaya pinuntahan agad nila ang ilog na nakita ni Millie. Nalaman agad ng ating bida na ito ay isang natural at sariwang tubig. Mula ngayon ay hindi na sila mauubusan ng mapagkukunan ng sariwang tubig, kaya hindi na nila ito alalahanin ngayon. Si Guan Lingyu ay agad namang dumating at pinakiramdaman ng tubig, talaga palang sariwa at malamig ang tubig na ito, at ito talaga ang kailangan natin. Si Millie ay hindi na nagpatumpik-tumpok pa at agad na naghubad ng damit sa harap ni Liu Yi, ito ay natural at sariwang tubig na nilagay dito para sa atin. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Agad namang nag-alisan din ng mga damit ang iba at sumama kay Millie sa pagligo. Hindi maitatago ang kaligayahan na kanilang nadarama sa pagkakataong ito dahil sa makakapaglinis na sila ng kanilang mga bulaklak na matagal nang walang hugas. Si Liu Yi na habang namumula sa kanyang nakikita ay sinabihan sila na, napakalakas naman ng loob nyo, na tumalon-talon at di alintana ang panganib sa ilalim ng tubig. Makikita sa mukha ng ating bida ang pag-aalala, ganun paman, pinaliwanag naman ni Millie sa ating bida na huwag siya mag-alala dahil nakikita naman nila ang ilalim ng tubig dahil sobrang linaw naman nito.
Ibig sabihin kapag malinaw ang tubig ay ligtas ito, tama ba ako? Hindi na nakasagot ang ating bida at wala naman na siyang pakialam sa sinasabi ni Mili sa kanya dahil sa napakaganda ng tanawin na kanyang nakikita. Kung babasihan ng puntos, lahat ng kanilang katawan ay perpektong sampo, kaya napatikip na lang ito ng mukha upang hindi makita ng mga magagandang babae ang pamumula at pagdurugo ng kanyang ilong. Hindi na niya kinaya ang init na kanyang nararamdaman kaya bago pa ito lumabas sa kanyang katawan ay umalis na lang siya upang maiwasan ang di magandang mangyayari, pero sa atin guys maganda iyon diba? Sana ako na lang siya hahaha, pero ayun na nga, nakita siya ni Sosuro na umalis at tinalikuran sila kaya tinanong niya ang ating bida kung saan siya pupunta. Sumagot na lang siya na kailangan ko mag-ikot at maghanap ng pwede nating makain tulad ng mga prutas at gulay na kasama sa bahay kubo. Ganun ba? Sabi ng ating dalaga, pwede ba kitang samahan? Sumang-ayon naman ang ating bida kaya nagsimula na silang maghanap. Makalipas lang ng ilang hakbang ay agad naman na sila may nakita na prutas. Nakakasiguro naman ang ating bida na ligtas naman kainin ang mga iyon dahil walang kahit anong kemikal na nilagay sa prutas para lumago ng ganyan at dumami, tumubo ito ng natural at sariwa dahil maganda ang klima sa lugar na ito. Sana lang walang ibang masamang epekto pagtapos kainin ang prutas na ito, dahil noong nakaraan lang ay yung dalawang dalaga na sila Guan Lingyu at Sosuro ay nag-init ang katawan at muntik na nila makuha ang iniingat-ingatan kong virginity. Kaya lalo tuloy ako nag-aalala kay Lingyu dahil baka maulit iyon. Habang nag-iisip ang ating bida ay bigla namang tinawag si Liu Yi ni Sosuro kaya napalingon agad ang ating bida, Liu Yi. Sa tingin mo ba safe kainin yung prutas na yan? Sa tingin ko dala ng mga ibon ang prutas na yan dito at pagkatapos nilang maubos ang laman ay ang mga buto ay naiwan nila dito at tumubo na lang, tama ba ako? Kung ganun nga yun, sigurado na nga ako na safe yan. Agad namang nagpasalamat ang ating bida kay Sosuro dahil tama nga ang sinabi niya kaya di na nagpatumpik-tumpok pa ang ating bida at agad na itong tumalon papunta sa sanga ng puno na parang onggoy at kumuha ng isang bunga upang siguraduhin, subalit sa sarap at tamis ng bunga, ay nagtaka ito kung anong prutas kaya ito. Isang kagat, ubos agad. Napansin agad ni Guan Lingyu si Liu Yi na kumakain mag-isa sa puno, kaya sinabi niya ito na hindi ka ba nahihiya sa ginagawa mo? Di mo man lang kami tinawag. Si Liu Yi ay agad namang bumaba dala-dala sa kanyang braso ang maraming bunga na kanyang nakuha. Subalit, bago sila magsaya at magdiwang sa nakuha nila, upang paghati-hatian nila Guan Lingyu, ay may di inaasahang bisita na dumating mula sa kanyang harapan. Isang malaki, kulay ube at sobrang nakakatakot na mga mata na nagliliyab sa pula.
Kailangan muna naming tumakbo, kaya binitawan niya lahat ng mga nakuha niyang prutas at hinawakan ang kamay ni Sosuro at hinila ito, habang sila'y tumatakbo. Nagtataka at mabilis na pagkilos na parang natataranta si Liu Yi kaya nagtanong si Sosuro kung bakit sila tumatakbo. Sabi ng ating bida ay may ahas siyang nakita, anong tunog na iyon? Sabi ng dalaga, si Liu Yi ay hindi na nagpaliwanag, wag mo na yun alalahanin basta pumunta ka muna kila Guan Lingyu at humanap kayo na mapagtataguan, dahil babalikan ko ang ahas na yun. Ang taong ito ay marami ng karanasan sa mga ahas subalit kakaibang ahas naman ang nakatagpo niya, ang lugar na ito ay malaya nilang puntahan at gawin ang gusto. Talagang malaki at nakakatakot ang ahas na yon, kaya kaming lunukan ng madali. Kahit may palakol pa ako ay hindi uubra sa ahas na yon. Kaya kailangan kong mag-isip ng ibang paraan para harapin ang ahas na yon. Matapos ihiwalay si Sosuro sa kanya, ay may nakita siyang isang bagay na pwede makatulong sa kanya at gamitin bilang sandata. Sa wakas may magagamit na ako pang bitag at dalhin dito sa matinik na punong ito. Makikita nating nagsiset up na ng bitag ang ating bida sa puno habang ang mga babae ay nagtatago sa malaking bato. Parang may nakita na akong ganitong pangyayari sa mga nakaraang kwento, pero ito ay si Liu Yi naman ang kanilang pinaanod na ginawa ang trap para sa ahas. Ang mga tinak na baging na gamit ni Liu Yi ay makunat pero nauunat parang guma, kaya pag nakapasok ang ahas na yun dito sa ginagawa kong bitag, ay talaga namang masasaktan siya dito at lalo siyang pahihirapan pagpatuloy siyang gagalaw. Si Liu Yi ay nakita na niya ang ahas na papalapit na, pero di siya masyado nag-aalala dahil kailangan niya lang tapusin ang bitag na ginagawa niya, kahit na nasasaktan siya sa mga tinak na tumatama sa kanyang kamay. Kailangan niya lang matapos ang trap sa tamang oras upang sa pamamagitan ng kanyang bitag ay mapatay niya ang ahas. Makikitang malapit na at nasa likod na niya ito, makalipas ang ilang sandali ay bigla na siyang inatake ng ahas, makikita natin na mahahaba, napakakinis at sobrang matatalas ang mga ngipin nito. Daig pa ang lingguhang na pagbisita sa dentista, ganun pa man, agad namang naiwasan ng ating bida ang atake ng ahas at tumalon ito patagilid at dumiretso ang ahas sa ginawa ng ating bida na bitag. May mga naputol na baging na tinik dahil sa tibay din ng katawan ng ahas, ganun pa man, di niya na rin kinaya ang hapdi at kirot na dulot nito sa kanya, napakasakit talaga ang pinasok niya kaya sumuko na rin ang ahas. Masayang masaya ang ating bida sa resulta ng kanyang ginawa, dahil makikita nating halos binalot na ng ahas ang buo niyang katawan ng baging na tinik mula ulo hanggang buntot, kahit ikaw pa ay malaki, mahaba at malakas, e ano naman ngayon? Tinik lang naman pala ang katapat mo, sabi ni Liu Yi sa ahas na kanyang kausap, ang mga tao ay matatalino kaysa sa inyo kaya hindi nyo kami matatalo kahit anong mangyari.
Makikita nating sumilip na si Guan Sufi sa ating bida upang tignan kung ano na ang nangyayari. Ganun pa man, ang akala nating tapos na ay nagsisimula pa lang pala, kaya sinigawan si Liu Yi ni Guan Sufi na mag-iingat ka. Dahil ang ahas pala ay nagpapanggap lang na patay pero madali lang pala niya naalis ang mga tinik na baging na nakapulupot sa buo niyang katawan. Kaya si Liu Yi ay gulat na gulat at sobrang namangha sa kunat at tigas ng kanyang balat. Talagang kakaiba talaga ang kahayupan dito sa lugar na ito. Naghanda ang ahas na umatake kay Liu Yi ay binuka na naman niya ang malaki niyang bibig at pinakita ulit ang bagong linis ng ngipin galing dentista, at bigla niya na itong inatake ang ating bida. Subalit agad naman na iharang ang kanyang palakol sa bibig ng ahas. Pinipilit ng ahas na mabali ang palakol, ganun pa man ay hindi nagtagumpay ang ahas. Si Guan Sufi habang nakikita ang pangyayari, siya ay sobrang nag-aalala dahil sa malaking ahas, si Liu Yi ay masyadong nahihirapan. Kailangan nating makahanap ng paraan para matulungan natin si Liu Yi. Si Guan Lingyu ay tumingin-tingin din sa paligid para makakita ng bagay na pwede makatulong sa bida. Buweset talaga, wala man lang bagay na pwede magamit para makatulong, sabi ni Guan Lingyu. Pero bigla may naisip si Guan Lingyu para kahit papaano ay baka makatulong. Tinawag ni Guan Lingyu si Liu Yi, Liu Yi, tumakbo ka papunta dito. Bilisan mo. Si Liu Yi ay nagtiwala naman kay Guan Lingyu at ginamit ang buong lakas upang gawin ang sinabi ni Lingyu, kaya sinipa niya ito ng buong lakas at nakawala nga siya na dala pere ng kanyang palakol. Tumakbo siya papunta sa direksyon ni Guan Lingyu at tinuro naman niya ang isang lugar na pwede mabitag ang ahas. Ito ay hangganan. Kamatayan lang ang aabutin natin pag pumasok tayo dyan. Sabi ni Liu Yi sa kanya. Hindi, sabi ni Lingyu, tignan mo mabuti. Pwede natin siyang dalhin doon para matrap. Nakita ni Liu Yi ang isang gusali na malalamang gawa talaga ng tao iyon, bakit may ganyang istruktura sa ganitong lugar? Ganun pa man, wala ng oras para pag-usapan ang bagay na yan kaya bilisan na natin at puntahan na natin iyon. Ako ang unang papasok upang malaman kung may tao ba sa loob, kaya nang makarating na sila ay agad naman binuksan ni Liu Yi ang pinto ng bahay at napag-alaman niyang walang kahit na ano sa loob. Dito po muna natin puputulan ang kwento mga ka-recap dahil bibitinan ko po muna kayo. Itutuloy po natin mamayang two A M ang kasunod nito mga ka-recap kaya abang-abang lang po tayo guys. Kaya nais ko po sana makahingi din po sa inyo ng like at comment para ganahan po tayo palagi. At yung mga hindi pa po nakasubscribe, sana naman po mag-subscribe naman po tayo para magtuloy-tuloy na po ang upload natin araw-araw. Huwag nyo na rin po kalimutan ang maliit na kampana para po updated po kayo sa mga susunod po nating video. Maraming salamat po and God bless you all.